Yung gabi mga katila, panayana sa bubde kita sa pag ano? sa pag sharing diya kaninyo bahin sa Bible. Itong ni Agi, katong na sala dito sa Garden of Eden katong dito sa Laada no Giba. Karoon na multi nga sala nga nahitabo dito sa Garden of Eden. Ang ikaduhang sala nga gibuhat sa tao Dining kalibutan na. Kung unsa kinisala ah. O gilin ni basta-basta ni kay managsuun eh. No? karon ah, karoon mga katilap Kato si Adan usi ba nang anak to sila u batang lalaki ug migan nagkain unya nang anak ug si batang lalaki nang ad ug uh, Abel unya kato si Abel magbalantay to sa karnero ug si Kain naga tanum to mga gulay mga prutas sa na nay trabaho usa kadlaw ni ana naghalad sila sa Ginoo si Kain gikuha nang iyang mayong mga kwan mayong mga Harbis, kuha niya unya pagkatapos gihanad niya sa Ginoo unya si ka, si Abel ni kuha pud og usag karnero og iyang giihaw og iyang gisunog og niya sa Ginoo karon wala man gidawat ni asa ah, sa Ginoo ang kuha ni ah, kain ang iyang halad unya ang Abel gidawat niya mao ni suko si kain ka nasuko siya sa Ginoo mga itong mga hitabo katilap, mga katusikain, itong bingo na ako sa inyo, ang katusikain, hindi ligid doon anak sa Diyos. Wala gito sa labot sa kaluwasan. Daroon na kung basahon mga katilap, parang ninyo masabdan. Hindi lang natin nilang uh, duga yun. Tres. Okay. So, Genesis, sa Genesis 3, antun sa 16. A 4-3, antun sa 16 sikain ngadto sa ginuo og mga abot sa iyang uma nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan o giihaw niya kini og gihadad ang labing maayong mga bahin ngadto sa ginuo. nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad apan wala niya dawata si kain og ang iyang halad busa na suko si kain og nagmugot ang Ginoo miingon kang kain nganong nasuko og nagmugot ka Kun maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay dautan man ang imong sala nga nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo, busa kinahanglan buntogon mo kini. Anawon nimo mga katila pang pa, istorya sa mga Ginoo mga katila pa. Nganong nagmugot man kaon na suko? pa unta imong binuhatan, dawaton ako imong halad ikaw ang maguna-una, upat lang sila katao dito sa Garden of Eden. Pero, nganong nung nakaingon man ang ginoo nga, kung maayo pa ang imong mong binuhatan, sa ato pa, kuya kayo ni, na mga binuhatan nga wala na balaan, sa iyang mga iksuun, Kaya nga man, di ligin makamahimug makamahimog maayo. Kaya nga naman, anak man ni Satanas, the first son of demons man ni siya, the first son of Satan. Ma, niingon siya. Okay. Dito na to. Unya si Kain, mingon kang abil, mangadto mangadto ta sa uma sa dito na ka, kaumahan giunay giunay uh, ni kain pagpatay ang iyang igsuon mangana gipatay niya si kain gipatay niya igsuon kay nasuko siya kay nganuman wala gidawat ang iyang hadad, ing ana po na mga taong dahutan di ba m hmm, mo mga trabaho nila na pag masuko kay naslamo patay gid na silang tao ngano nga, mga daot yun na sila kasi kung sari buhato na na. Wag mahimo sa kinabuhi na. Ha? kung lang yun yung Bible at 20 ah so, ha. Unya ang Ginoo nang utana kang kain. Hain man si Abel nga imong igsuon, si Kain mitubag. Ambot busa mingon ang ginoo nga nung gihimo man kini nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit ka na po, gikan sa yuta karon tinunglo ka na o isalikway ka sa yuta diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay miagas o mituhok kung magumaka ang yuta dili na muhatag ka ni mong abot magtagotago ka og maglak maglatagaw nga walay pinuyanan sa kalibutan si kain mingon sa Ginoo bug atra kaayo kana kining siluta giabog mo ako gikan ni ining yutaa og gikan sa imong atubangan maglatagaw og magtago-tago ako sa kalibutan og patyon ako ni bisan kinsa makakita kanako kung kuhaong ginato ang tima mga katilap tanawon to ha sa ato pa sa lang kabuk sa tao kay gipatay naman niya ang isa sa ato pa na lang sila kabuk no si Adan si Iba og si Kain na lang pero nganong nakaingon man siya bugat ra kayo na ang imong silot kanako diabog mo ako ninyo ta og sa imong atubangan magtago-tago ako unya pagkatapos kung kinsay makakita nako patyo nako sa ato pa nga ibig sabihin do na nay tao kaniadto nganong nahadlok man siya no og ging na siya sa gino, dili ka na mahitabo kay nganu man butangan ko ikaw og ug... palatandaan nga dili ikaw hilabdan kay ang apito kapilo sa ato pa kung ay mong kuanon gud ang bible sa ato badagan ang tao sa kalibutan pero ang istoryahan siya dan, ug si Eva ug pero unya na nato na istoryahan karon na nato na istoryahan na okay so o nakita gud nato ang ang pagkuha niya sa Ginoo nga tanawa gud ang iya tinubagan tabaluslos kayo tanawa tinubagan niya ah bugat na na oi tanawa nakasala na kayo na bugat na kayo nakapatay na nimo kanako. <coughs> nakapatay na sa ang gisuon. Pero to bagbag yung tinubagan. Ipangutahan na siya, asa man yung igsoon? Pagpangutahan oh. oh, nun man ko mo, balantay ba ko sa akong igsoon? Nung tanaw, tuloy bagbag kayo, kaning mga taong daot. Anong kwa? Pangutahan nun mo na, di ligyo na. Di isang pag -ibala sa kanyo, di ginabuang kun. <coughs> Noto si Kain, Dili gitu wa dili siya makwikin kay nga naman, dito basta-basta. Kay nga naman, dili to seals of God, seals of Satan to. Mautong sa Garden of Eden, mautong seals nga nabahiran ang tiyan sa babae. Daw isumpay yun ta nato ni. Nabahiran tiyan sa babae og paghilawas nila ni gawas ang duha ka binhi. Paggawas sa duha ka binhi, to ang si Cain og si Abel. Kambal to sila eh. to dito ang pagpakasala og ang maayo katong pag-ingon sa Ginoo magsabak ka kato si kato si Adan nagsab sab ah, si iba nag sabak na to ang kulang na lang ato pagpahilawas na lang nila magsabaka ka og dugangan nako ang imong mga kalibs, uh, kalisdanan sa imong pagpanganak man yan na siya pero mangandoy ihapon ka sa imong bana mao kini ang mga dautan bisagunsaong panimune, bisagunsaong, bisag unsa ang panimo ni bisag unsa bisag tokon ni ni dili na sila mga bakakon, mga taong mga makasasala, dili gyud na kay ngano man dili gina gusto mo bitaw ningon si Jesus. Bisa uh, sukad pa gayon sa sinugdan sa kalibutan, dili gina siya mudapig sa maayo kay wala kana kaniya. Dili gina sila mudapig. O gining mga tawhana ni eh. dili ni kumpiyansahan mga katilap kay ngano man ini basta-basta ni pakarun ing nun kayo ni eh. na Mura po ni sila ganang mga kuyaw kayo ba? Piro, pirting mga dautan na di ay. Mga sila kumpiyansahan. Abi nimo mo maayaw, labi ng maayaw mga panamit, maayaw ka ng pero kuyao ka ng mga tawana, mga demonyo gina sila. Dagga na makita na na, maunang, nang, ma, kung sa Tagalog pa, magmasid tayo. Diba? Lisod kayo ng mga tawanan, maunang, kung sakali makita gina mga tawanan, mukwit yung gana mga ayo ayaw gina mga tawanan. E, naman, mga demonyo gina sila. Ah, oh, katilap, pong una, una una to. Ang tinuod mo lang ko dito, ang ikaduhang unang sa, ang ikaduang sula, ang mardir man lang. Pero hindi naman ko tumatawag kung mardir. E Eh, parside man to. Ang isoon, on, nimo, Ang tawag na parside, imong papa, patyo nimo, Parside, mama. Mga manghod nimo, Igagaw nga first cousin, pero mga second cousin na ni mga igagaw, dili na matawag og parside. kundi dili, marder na na siya. Mga to, ikaduhang sala, mga katilap. Dito sa Garden of Eden. Adi na to kay wala naman tong Garden of Eden. Ipalayas naman sila dito. Mao toy pinaka duhang sala ah, na ngilngig ayo nga sala sa gibuhat sa tao. Tinunglo na ang yuta. Nadungog ni nako ang dugo ni Abel nga nagtuhop sa yuta nga gapanawag Mao na tinunglo nang ang yuta sa imong gibuhat. Mga katila po, dagang kayong salamat. Lisod po kayo sabdo, no? Madugayan na katila po sa si, sige paminaw masabdanan ninyo na kay nga naman lawom na, lawom nga atong mga pagtulunan lalong ba manay lang mga pagtulunan nipis ra kayo na kung sa man nipis sa panit sa manok mas nipis pag gana mga pagtulunan wala na wa kay mura ka nag one, na na ba di bayad na po ka grade wa ka kasabot kung nang hinaot ko sa tanan nga nakasabot God bless you sa tanan og shout out sa lahat love, love sa mga followers ko sa lahat-lahat po -lahat I hope po na ipalo nyo ako uh... Legit Risbacker po ako. Marami pong salamat. Andito na lang po ako. And God bless you po sa lahat. Bye-bye po.